Okay guys, bakit mataas ang kuryente natin? Ang konsumo ng kuryente natin bukod sa mga gamit natin. Dahil dito yan. <clears throat> Makikita nyo 230 volts yung galing sa kuryente natin. Ayan. Kung may close up ko, kung close up natin, no? Ayan guys, kita nyo yung wave niya. Okay? Hindi siya dire-diretso, no? May mga spike. Okay? May mga spike siya, hindi siya diretso. Ayan guys, oh. Kita nyo, may mga spike. Dahil sa ano yan eh, dahil sa power factor ng kuryente natin. So, yung sine wave niya okay, pero may mga spike. Okay? So, dapat makorek yun. Makorek yung mga spikes na yan, mawala yan. Dapat maging, yung linya niya dire-diretso lang na fluent lang yung pagkaka-sine wave niya. Hindi ganyan na spike kasi madumi yan, ibig sabihin eh. Madumi yung kuryente na yan, no? Okay? Yon, kaya mataas ang kuryente natin. Abangan nyo sa susunod na video paano natin lilinisin yan. Magiging pure sine wave siya na walang mga spikes. Okay?